Uh, nililinaw ko lang po ha, kasi yung iba po iniisip, like sa other po ng mga cities na may quota. So sa Traffic Management Office po, wala po tayong quota. Wala rin po silang percentage kapag po yung sa stalled vehicle. So once na po kayo ay nasiraan po sa gitna ng kalsada, ah, bibigyan po kayo ng one hour para po magawa ito. So either po maigilid nyo siya, kung hindi naman po ninyo maigilid, ang matitiket po sa inyo is obstruction po within one hour nagawa nyo po. Okay po, pag hindi po, ay pag nagawa nyo na po, within one hour naman at nakagilid, paalisin na lang po kayo. Okay po, pag hindi naman po nagawa talaga, hindi kinaya ng one hour, at kayo ay nasa gitna, uh, considered po yun as stalled vehicle. Okay? Ito po ay ito-tow po natin, pero kung kayo naman po ay may sariling towing, may contact po kayo, pwede naman po. Ang city rin po, may towing din po. So, uh, lahat po yan, uh, kung gagamitin niyo po ang city, na si, ang towing ng city is may fee po ito. So, meron po tayong executive order para sa stalled vehicle. Um, ang mayroon, pag, nag, pag na-consider na po ito as stalled vehicle, meron na po tayong stall fee. And per hour po ng pagtagal nyo po sa kalsada is meron na rin pong fee. Per hour po ang fee natin. Okay po? Tapos, uh, dahil dito, dapat po i-check po natin ang ating mga sasakyan bago po uh, tayo po ay lumakad. Lalong-lalo na may mga cases kami sa P U Js natin, yung mga spilling of oils, et cetera po. Kailangan po talagang i-double check po natin. Ha? Para po makaiwas po tayo sa aksidente, may maaksidente, o kung ano, ano man po ang mangyari sa kakalsadahan. Tapos po, uh, nililinaw ko lang po ha, kasi yung iba po iniisip, like sa other po ng mga cities na may quota. So sa Traffic Management Office po, wala po tayong quota. Wala rin po silang percentage kapag po kayo ay nahuli. Wala po. Tanging pong sweldo nila na five hundred a day po ang meron po sila. Okay po, para po malinaw sa lahat. Wala pong quota, wala pong percentage sila kapag nakapanghuli po. Yun lamang po. Marami pong salamat.